Welcome to my YouTube channel, Bong Torres Arnaiz. Ah, magandang araw sa inyong lahat, mga aking subscriber. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel, <clears throat> Bong Torres Arnaiz. Ah, iniba yung ating pangalan sa ating channel, hindi na G B T V, Bong Torres Arnaiz na, kasi mahirap i-search yung G B T V kasi maraming kaparehas. Ah, kaya na iniba natin ang pangalan. Eh, ngayon naman, nandito na tayo sa ating, ah, mga biik. Ah, may dalawang inahin tayo na nanganak dito. Ito. Ah, bali ito. Ah, kung hindi sila nabawasan, ano sila, mga twenty plus. Pero nabawasan kasi yung dalawang nanganak, bali seventeen na lang ang natira sa kanila. Sayang. Kasi hindi natin binantayan. Eh, ngayon naman, may nagtatanong sa atin na mga baguhang nagbababoy, alin daw ang maganda alagaan, yung inahin o ang magpatining? Kasi sa aking mga parang parehas lang, maganda. Maganda yung magbiik lang tayo, maganda rin yung mag-alaga tayo ng patining. Ayan, mamaya ma-explain natin yan. Kaya, tapos, bakit daw hindi tayo nag-expand kung maganda naman yung, yung ating kung inahin ang ating alagaan? Kasi hindi tayo nag-expand dito kasi yung ating babuyan nasa gilid ng sapa. Kaya kontrolado tayo kasi hindi pwede mag-alaga tayo ng marami kasi yung dumi ng baboy, yung pinaghugasan natin doon sa sapa mismo pupunta. Ah, alam naman natin na bawal talaga yung, yung dumi ng baboy pupunta sa sapa. Kaya kinokontrol natin para hindi marami yung kanyang mga dumi. Lagyan-lagyan natin diyan na septic Kasi pag linagyan natin ng septic, mga ano-ano dyan, pag tag-ulan, hindi talaga mag-absorb yung tubig. Kaya umaapaw. Kaya na-careful din tayo na hindi tayo maka, hindi yung tubig makapunta doon sa sapa. Yan. Kaya ayan ang dahilan kung bakit <clears throat> hindi tayo nagpalaki dito. Tapos sa ano naman, sa yung pag-alaga ng biik, maganda naman talaga yung biik. Kasi di man naman ang biik ngayon kasi marami naman nag-alaga ng patining na wala silang inahin. Kaya yung biik, di man talaga. Maraming naghanap ng mabilhan ng biik. Kaya ang biik ngayon, mahal naman ang biik ngayon. Kaya maganda rin. Kaso maalaga lang yung biik kasi pag nanganak sila, ah, kailangan talaga na may magbantay kasi pag nahigaan, katulad nito, nahigaan, ilang piraso yon, eh, sayang naman kasi mahal ang biik. Maganda, maganda yung ano biik. Kasi yung inahin, yung kakainin diyan hanggang maano, ang gastos natin sa inahin, simula na magbuntis, maliit lang. Ah, malaki na yung twenty magastos natin. Yeah, tapos yung biik, kung may biik siya na example natin sampu, o ilan na yon. Eh, ngayon ang biik mahal naman. Sa parang ano yata, five thousand yung biik ngayon. Di fifty thousand yung pag nabinta natin yung biik. Yung kinain sa inahin, twenty plus, twenty thousand o twenty plus, di malaki naman ang sobra. Eh kung fifteen piraso yung mabuo, ang anak ng fifteen piraso, di malaki yung kikitain natin. Maganda rin yan. Kaya dito tayo kasi wala naman tayong area, ma, maano to, ma, matipid din sa pagkain. Hindi gaya sa patining, malaki na ang kikitain sa patining pero mabungga yung pagkain. Kailangan dami talaga pagkain. Kasi yung mga baboy, pag lumaki na, malakas talaga kumain. Magastos, kailangan ng malaking puhunan. Dito naman sa ano sa biik, eh, kung may sampung inahin ka, Uh, di gumastos ka na lang ng two hundred thousand. Uh, ganyan, two hundred thousand yung gastos mo hanggang manganak. Pag nanganak ng sampu-sampu yan, ilan biik mo yan? Di <clears throat> ano, may biik ka na one hundred plus. So one hundred plus biik mo. Pag maganda ang presyo, o mabinta mo yan ng five hundred, tapos yung gasto mo two hundred thousand, di ang laki ng kinikita mo. O ganyan, ganyan ka sikreto yung biik din. Yung biik, hindi naman tayo matakot kung marami yung biik natin. Madami naman talagang naghahanap ng mga bumibili ng biik. Walang problema ang biik. Tapos matipid, maliit ang gastos, tubig, pagkain maliit. Yung dito naman tayo sa ano, sa dito tayo sa patining. Yung patining talaga, malaki talaga ang kita yan. Kaso yung patining magastos kasi malaki puhunan. Yung biik ngayon, oh, bibili tayong biik five thousand yung isa ngayon. Tapos pakainin natin ng tatlong sako o apat na sako. Ah, ilan na yan? Magkano sa, sa yung feeds, malapit na mahigit two thousand yung isang sako. Tapos may inalagaan ka sampu. Oh, kumain ng apat, apat na sako. Ah, laki-laki. Pero maganda ang kikitaan doon. Magandang malaki ang kikitain mo kasi mahal naman ang kilo ng baboy. Kaso magastos talaga. Magastos, tapos ma ano, magastos talaga sa tubig, sa pagkain. Malaki ang puhunan mo pero malaki kita din. Pa, sa tingin ko parang pares-parehas lang. Ang naka ano lang, naka-diferensya, naka-advantage sa patining kasi pag binili mo yan, uh, minsan wala naman mabawas, no? Kasi maganda yung mga biik talaga ano. Dito naman sa inahin ang naka-diferensya kasi minsan yung pagbubuntis na hindi matuloy. O hindi matuloy. O, tapos gumastos na ka, minsan times two. O, pero bihira lang, bihira lang, hindi karam, hindi yan parati. Bihira lang yung mangyari. Pero may ano talaga yan, may Mangyari na ganyan talaga. Kasi ilang dito sa akin, ilang beses na nangyari yun. Yung nanganak yung inahin, patay lahat yung lumabas. Uh, wala, wala akong kitain nun kasi patay lahat. Eh, tapos kung umpisa ka naman uli, eh, di times two yung gasto mo. Eh, gumastos ka ng forty thousand naman lahat hanggang manganak. Ay yung kikitain mo kung sampu lang, di yung sampu lang fifty thousand yung may binta mo yung sampung biik, di tumubo ka lang ng <laughs> ten thousand, uh, lit-lit talaga. Pero kung hindi naman walang aberya, uh, maganda talaga yung ano, pagbibiik. Uh, hindi mahirap alagaan, uh, simple-simple lang, hindi magastos. Uh, hanggang dito lang ako sa mga nagtatanong sa akin kung alin ang maganda, biik or palakihing baboy. Uh, parehas lang, kumikita naman, eh, walang walang kaibahan. Yung patining kumikita din, yung pagbibiik kumikita din. Kaya sa tingin ko parehas-parehas lang. Uh, hanggang dito lang ako. Maraming salamat, shout out sa lahat ng subscriber sa Bong Torres Arnaiz. Maraming salamat. Happy New Year sa inyong tanan.